Magandang araw mga brad. Ngayong araw pala ito yung maghahakot ng graba na panambak sa aming ginagawang bahay. So kailangan natin maghakot para makatipid-tipid tayo sa ano, pera. Kasi alam mo na, wala tayong pera.
Yun mga brads. Hakot time, brad. Tuloy mo itong sako. Taas pala to. Brad.
At dito pala mga brad, si kuya muna aking pinauna bumaba para malaman natin kung malalim ang tubig. O baka naman may buhaya dyan para siya muna kagatin. Charot lang. Hindi gayon.
Aray ko.
At dito mga brad, sinimulan namin na pag-usapan ng ano, ng graba. Ah, yung unang hakot namin ng graba ay puno yan. So yung una, sabi, bagong hakot, bagong buhat, malakas ka pa. So habang tumatagal, mabigat na yan eh. So ang gawa ko, sabi ko sa kanya, kalahati lang. So kasi kung pupunuin namin yan, ang hirap na yung buhatin. Sa una na kayo malakas, hindi naman kayo pang malakas talaga. So kinalahati lang namin yan para ang buhat namin is hindi ganun pa sakit sa ulo magpasan. Ito Brad, you know, tulad niyan, kalahati na lang yun. Pwede iba yan, puno pa yan. Ah, ayan, oh, kinalaliman niya na. Ito, inaswas na namin kahakot yan. So sa maghapong hakot namin, naka tatlong kubiko lang kami estimate ko. Kasi ang isang harap hakot ko ng top down ay sampung, sampung bag. So hindi siya mga puno. So kung pupunuin ko siya, ang top down ay, oh, naman, hirap na nga, hirap nga yung driver, hirap pa yung top down. Siyempre, sino pa bang mahirapan? Pares na kaming hirap. Eh, kung bakain ko naman, oh, naman, top down, baka masira. So, mas malaking perwisyo. So, kung kalahatiin ko lang, maraming, maraming biyahe, pero hindi mahirap ang driver. Hindi hirap din yung sako, hindi rin hirap yung tricycle at top down. Ay, ito mga brad, last biyahe ko na ito. So, yan ang pagbuhat ko dyan, kaday-kaday na lang. Hindi ko na siya pinapasok. Pinapatong sa balikat ko, wala sa ulo ko. Kasi bigat na, pagod na ako din. Tsaka sayang naman yung bilibili ko mga brad kung hindi ko ipapatong ko. At dito makikita niyo yung pinaghahakot ko. So, nakita niyo ba? Di ba wala? So, tatlong kubiko yan. Parang wala lang nangyari kasi ang, ang dami pa namin hakot. Nasa twenty-one kubiko pa ito. So, ano man si lulo nyo. Thank you sa panood. God bless.